Napansin mo na ba na nagbabago ang iyong mga prioridad habang tumatanda ka? Ang mga bagay na dating mahalaga, tulad ng pagpapanatili ng malaking bilang ng mga kaibigan, ay maaaring hindi na gaanong importante. At ito ang totoo, hindi mo na talaga kailangan ng mga kaibigan pagkatapos ng 70. Maaaring nakakagulat ito sa simula, ngunit kapag tiningnan mo ng mabuti, mauunawaan mo kung bakit ang pagtanggap sa independensya at pagtuon sa iyong sariling kabutihan ay maaaring maging isa sa pinakamahusay na desisyon na iyong gagawin. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 6 na dahilan kung bakit hindi na gaanong kailangan ang mga pagkakaibigan sa iyong mga huling taon tulad ng dati. Ipapakita natin kung paano magiging mas mabuti ang iyong mindset, personal na kalayaan at maging ang iyong kalusugan kapag tumigil ka sa pag-aalala sa pagpapanatili ng mga pagkakaibigan na hindi na nagbibigay ng halaga sa iyo. Hindi ito tungkol sa kalungkutan. Ito ay tungkol sa pamumuhay ayon sa iyong sariling mga termino, malaya sa mga hindi kinakailangang inaasahan at obligasyon na maaaring dala ng mga ugnayang panlipunan. Manatiling nakatutok hanggang sa dulo sapagkat maaaring matuklasan mo na ang pagpapakawala sa pressure na panatilihin ang mga pagkakaibigan ay hindi lamang nagpapalaya. Maaari pa itong magbago sa paraan ng iyong pagtingin sa iyong sarili at sa iyong mga huling taon para sa ikabubuti. Okay, simulan na natin. Una, hindi mo na kailangang patunayan ang iyong sarili sa sinuman. Isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit hindi mo na kailangan ng mga kaibigan pagkatapos ng 70 taon ay dahil nalampasan mo na ang yugto ng buhay kung saan mahalaga ang validasyon mula sa iba. Balikan mo ang iyong kabataan, gaano kadalas umikot ang mga pagkakaibigan sa pagpapatunay ng iyong sarili, pagbagay o pagpapanatili ng imahe. Maging ito man ay ang pagbibigay impresyon sa mga katrabaho, pagpapanatili ng mga social circle o pagtiyak na kasama ka sa mga pagtitipon, palaging may pressure na makita at tanggapin ka. Ngunit ngayon, nasa yugto ka na ng buhay kung saan hindi na kailangan ang lahat ng iyon. Naitayo mo na ang iyong legacy at ang mga opinyon ng iba ay hindi na gaanong mabigat tulad ng dati. Sa edad na ito, nakita mo na ang sapat para maunawaan na ang tunay na kasiyahan ay hindi nagmumula sa panlabas na pag-aproba. Nagmumula ito sa loob mo. Hindi mo na kailangang habulin ang mga pagkakaibigan para sa status, reputasyon o social standing. Ikaw ay ikaw at hindi mo na kailangan ng validasyon ng sino man para patunayan ito.
Maraming kabataan ang nag-aalala kung paano sila nakikita ng iba, kung gusto sila, hinahangaan o ginagalang. Ngunit sa oras na umabot ka na sa iyong mga huling taon, napagtanto mo na wala sa mga iyon ang nagdidikta ng iyong halaga. Ikaw ang nagtatakda ng iyong sariling halaga at hindi mo na kailangan ng isang grupo ng mga tao sa paligid mo para patibayin ito. Isipin mo ang isang taong tulad ni Harold, isang lalaki sa kanyang early 70s na ginugol ang halos buong buhay sa pag-akyat sa corporate ladder. Palagi siyang napapalibutan ng mga tao, mga katrabaho, kakilala, mga tinatawag na kaibigan, ngunit karamihan sa mga relasyong iyon ay itinayo dahil sa convenience kaysa sa tunay na koneksyon. Nang siya ay magretiro, kumupas ang mga pagkakaibigang iyon. Noong una, naramdaman niya ang pangangailangang makipag-ugnayan, panatilihin ang mga ugnayang iyon. Ngunit pagkatapos ay may napagtanto siya. Bakit pa niya kailangang mag-effort sa mga pagkakaibigan na umiral lamang dahil sa trabaho? Bakit pa niya hahabulin ang mga relasyong hindi naman talaga meaningful sa simula pa lang? Sa halip na subukang hawakan ang mga pagkakaibigan dahil sa kinaugalian, ibinaling ni Harold ang kanyang atensyon sa kanyang sarili. Sinimulan niyang maglaan ng mas maraming oras sa personal na mga hilig, muling natuklasan ang mga dating interes, at higit sa lahat, tumigil siya sa pag-aalala sa pagbibigay impresyon sa iba. Napagtanto niya na nang wala ang pressure na panatilihin ang mga pagkakaibigan, mas malaya pala ang pakiramdam niya. Wala nang pilitang small talk, wala nang social obligations, wala nang pag-aalala kung gusto siya ng mga tao o hindi. Namuhay na lang siya para sa kanyang sarili at sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, masaya siya. At iyon ang susi. Kapag tumigil ka sa paghahanap ng validation mula sa iba, mapagtanto mo kung gaano karaming enerhiya ang nasayang sa mga pagkakaibigan na hindi naman nagdagdag ng tunay na halaga sa iyong buhay. Hindi mo na kailangang patunayan ang iyong sarili sa sinuman. Hindi mo na kailangang sumabay sa mga inaasahan ng iba. Ang tanging tao na kailangan mong sagutin ay ang iyong sarili. Pangalawa, ang kapayapaan ay nagiging mas mahalaga kaysa pakikisalamuha. Habang tumatanda ka, may nagbabago, ang kapayapaan ay nagiging mas mahalaga kaysa pakikisalamuha. Noong kabataan mo, maaaring naramdaman mong kailangan mong palaging kasama ang ibang tao. Ang ingay, mga pagtitipon, at mga usapan, parang bahagi ito ng isang masayang buhay. Ngunit habang nagdadaan ang panahon, mas napapahalagahan mo ang isang bagay, ang katahimikan. At hindi basta katahimikan, kundi yung uri na nagbibigay sa iyo ng tunay na kapanatagan. Malayo sa hindi kailangang drama, obligasyon, at pagkapagod sa pakikisama.
Maraming pagkakaibigan, kahit pa yung mga mabubuti, ay may kaakibat na responsibilidad. May mga tawag na kailangang sagutin, mga imbitasyong dapat tanggapin, at mga hindi binibigkas na inaasahang panatilihin ang komunikasyon. Hindi naman masamang magkaroon ng mga kaibigan, pero sa isang punto, maaaring maramdaman mong mas malaki ang effort kaysa sa halaga nito. Ang totoo, hindi mo kailangang ubusin ang oras mo sa pagpapanatili ng pakikisama sa iba. Hindi mo kailangang pakiramdamang obligado kang laging available dahil lang inaasahan ito ng iba. Narating mo na yung yugto ng buhay kung saan ang oras mo ay sa iyo na at ikaw ang magdedesisyon kung paano ito gagamitin. Halimbawa si Margaret, 74 na taong gulang. Dati ay malaki ang kanyang grupo ng mga kaibigan, mga tanghalian, grupo ng tawagan, mga pagtitipon tuwing pista. Laging puno ang kanyang kalendaryo. Pero habang lumilipas ang taon, napansin niya na marami sa mga pakikisamang ito ay nakakapagod imbes na nakakabusog. Paulit-ulit na lang ang mga usapan, pare-parehong kwentong naririnig niya. May mga kaibigan na tatawag lang para magreklamo. May iba na mas interesado sa chismis kaysa sa makabuluhang pag-uusap. Ang saya ng pagsasama ay unti-unting naging isang rutina na hindi na niya na-enjoy. Isang araw, nagdesisyon si Margaret na humakbang pabalik. Tinigilan niya ang pakiramdam ng pagkakasala kapag tumatanggi siya sa mga imbitasyong hindi naman niya gustong puntahan. Inalis niya ang pressure na agad-agad na sumagot sa bawat tawag o mensahe. Sa halip, sinimulan niyang tanggapin ang katahimikan. Napagtanto niya na ang oras na dati ay ginugugol niya sa pag-aalaga ng mga pagkakaibigan ay ngayon ay kanya na. Mas mahaba na ang kanyang mga lakad, mas maraming oras sa kalikasan, at nabasa na niya ang mga libro na matagal na niyang gustong basahin. Higit sa lahat, naunawaan niya na ang pag-iisa ay hindi naman malungkot. Ito ay payapa. At iyan ang ganda ng yugtong ito ng buhay. Hindi mo na kailangang punuin ang araw mo ng walang tigil na aktibidad o usapan para lang maramdaman mong konektado ka. Maaari mo nang enjoyin ang sarili mong kumpanya nang hindi na kailangan ng patuloy na pagpapatunay mula sa iba. Pwede mong piliin ang kapayapaan kaysa pressure, ang kalmado kaysa gulo. Kaya kung minsan ay nakakaramdam ka ng guilt kapag umiiwas ka sa mga obligasyong panlipunan, tandaan mo ito, hindi ka nag-withdraw sa buhay, nag-e-embrace ka ng isang bagong uri ng kaganapan. Yung uri na nagmumula sa loob mo, yung uri na hindi umaasa sa iba. At ang ganoong kapayapaan, ito ay lalong gumaganda habang tumatanda ka. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga insight na ito, Mangyaring mag-comment ng numero 2 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na video. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlo, mas kaunting mga kaibigan, mas kaunting mga pagkabigo. Isa sa mga pinakamahirap na aral sa buhay ay ang mapagtanto na hindi lahat ng tinatawag mong kaibigan ay tunay na nandyan para sa iyo. Sa paglipas ng mga taon, marahil ay naranasan mo na ito, mga taong minsan ay malapit sa iyo ay unti-unting lumalayo, mga kaibigan na nagiging malayo kapag pinakakailangan mo sila, o mga relasyong naging isang dimensyon lamang. At pagdating mo sa edad na 70, mauunawaan mo na ang pagkakaroon ng mas kaunting mga kaibigan ay hindi lang nangangahulugan ng mas kaunting obligasyon, kundi pati na rin ng mas kaunting mga pagkabigo. Ang mga pagkakaibigan, gaano man kalakas, ay may kasamang mga inaasahan. May inaasahang pagtawag, pagiging available, at pagbibigay ng suporta. Pero ano ang nangyayari kapag hindi natutupad ang mga inaasahang ito? Pagkabigo, tumawag ka pero hindi ka tinawagan pabalik. Nag-e-effort ka pero hindi nila ito ginantihan. Mas marami kang ibinibigay kaysa natatanggap. At sa yugtong ito ng buhay, kailangan mo pa ba ng ganong stress? Ang sagot ay hindi. Halimbawa si William, 78 taong gulang, marami na siyang nakitang mga kaibigang dumating at umalis. May mga natapos ng natural, may iba namang nawala dahil napagtanto niya na siya lang palagi ang nag-e-effort. May mga taong kilala niya ng dekada na biglang naging masyadong busy, hindi na interesado, o hindi na kayang panatilihin ang tunay na koneksyon. Nung una masakit, nagtaka siya kung may nagawa ba siyang mali. Bakit parang nakalimutan siya ng ilang tao? Pero pagkatapos, napagtanto niya, hindi siya ang nagbago. Tumigil lang siya sa pagtanggap ng mga pagkakaibigang hindi naman pala balikatan. Iyon ang punto. Kapag tinanggap mo na hindi mo kailangan ng malaking grupo ng mga kaibigan, mawawala rin ang mga pagkabigo mula sa mga inaasahang hindi natutupad. Hindi mo na kailangang magalit kapag may hindi tumawag. Hindi mo na kailangang masaktan kapag may kaibigang lumalayo. Sa halip, maaari mong ituon ang pansin sa pinakamahalagang tao sa buhay mo, ang sarili mo. At hindi ito nangangahulugang kailangan mong mag-isa. Ibig sabihin lang nito, pinipili mo ang kalidad kaysa dami. Sa halip na panatilihin ang mahabang listahan ng mga kakilala, mas pinaprioritize mo ang mga relasyong tunay na mahalaga. Yung mga nagdudulot ng kasiyahan at hindi nangangailangan ng pilit na effort para mapanatili.
Maaaring ito ay pamilya, isang matagal ng kaibigan, o kahit na malalim na koneksyon sa sarili mo. Iyan ang mga relasyong tunay na mahalaga. Kaya kung minsan ay naramdaman mong ang mga pagkakaibigan ay nagdudulot ng mas maraming stress kaysa kasiyahan, tandaan mo, okay lang na humakbang pabalik. Okay lang na piliin ang simple kaysa komplikado, ang kapayapaan kaysa frustration. Hindi mo kailangan ng mahabang listahan ng mga kaibigan para maging fulfilled. Kailangan mo lang bitawan ang mga taong hindi naman talaga nandyan para sa'yo. Pang-apat, ang iyong oras ay nagiging mas mahalaga. Habang tumatanda ka, mas napapagtanto mo na ang oras ang iyong pinakamahalagang yaman. Noong kabataan mo, maaaring parang laging may sapat na oras. Mas maraming oras para sa mga kaibigan, mas maraming oras para sa mga social circle, mas maraming oras para mag-alala kung sino ang nasa buhay mo at kung sino ang wala. Pero pagdating mo sa edad na 70, nagbabago ang iyong pananaw. Mas napapansin mo na bawat oras, bawat araw, bawat sandali ay mahalaga. At kapag naunawaan mo ang tunay na halaga ng iyong oras, natural na nagiging mas mapili ka kung paano mo ito gagamitin. Ang pagkakaibigan, kahit gaano man ito nakakapagpasaya, ay nangangailangan din ng oras at effort. May mga tawag na dapat gawin, mga bisitang isa-schedule, mga plano na dapat tuparin. At habang ang ilang mga ugnayan ay talagang mahalaga, marami ay mga nakagawian na lang mula sa nakaraan, mga relasyong pinipilit natin dahil sa obligasyon, hindi dahil sa tunay na kasiyahan. Sa yugtong ito ng buhay, may karapatan kang itanong sa sarili mo. Ito ba ang gusto kong paglaanan ng oras? Nagdadagdag ba ang pagkakaibigang ito sa aking kaligayahan? O parang isa na lang ito sa aking listahan ng dapat gawin? Isipin mo si Richard, isang lalaki sa kanyang 80 taong na dating aktibo sa social life, puno ng mga dinner party, group outings, at regular na tawagan. Pero habang tumatagal, nagbago ang kanyang pakiramdam. Ang mga mahabang usapan na dating nakakatuwa ay naging nakakapagod na. Ang mga social gathering na dati ay nakakasabik ay naging pakiramdam na obligasyon. Isang araw, habang nakaupo siya sa isa pang tanghalian na puno ng maliit na usapan at reklamo, napagtanto niya, ayoko nang gugulin ang oras ko sa ganitong paraan. Kaya nagbago siya. Tumigil siya sa pagsasabi ng oo dahil lang sa nakagawian at nagsimulang mag-hindi kapag ayaw niyang lumabas.
Sa halip na mag-aksaya ng oras sa tsismisan o pakikinig sa mga reklamo, itinuring niya ang kanyang oras sa mga bagay na tunay na nagdudulot sa kanya ng kasiyahan: pagbabasa, paglalakad, pag-aaral ng mga bagong bagay, at simpleng pag-enjoy sa katahimikan ng kanyang sariling kumpanya. At ang nakakagulat, hindi siya naging malungkot. Sa katunayan, mas naging masaya siya kaysa dati. Dahil ginugol niya ang kanyang oras sa mga paraang mahalaga sa kanya, hindi sa mga inaasahan ng iba. Iyon ang susi. Kapag bitawan mo ang mga hindi kailangang pagkakaibigan, makakamit mo ang isang bagay na mas mahalaga. Oras para sa sarili mo. Oras para gawin ang mga bagay na mahal mo. Oras para masiyahan sa buhay sa iyong sariling pace. Oras para ituon ang pansin sa iyong sariling kaligayahan sa halip na subukang tugunan ang pangangailangan ng iba. Kaya kung minsan ay nag-aalangan ka kung dapat mo pang panatilihin ang ilang pagkakaibigan, tanungin mo ang sarili mo. Ito ba ang pinakamainam na paggamit ng aking oras? Dahil sa yugto ng buhay na ito, wala kang utang na oras sa sinuman. Karapatan mo na gamitin ito ayon sa iyong pagpili. Kung pinapanood mo pa rin ang video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga insight na ito, mangyaring mag-comment ng numero 4 sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell para hindi ka makaligtaan ng anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makalikha pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Panglima, ang tunay na pakikisama ay nagsisimula sa sarili. Isa sa pinakamalaking maling akala tungkol sa pagtanda ay kailangan mo ng malaking bilang ng mga kaibigan para maging masaya. Pero ang totoo, ang pinakamahalagang pakikisama ay ang iyong relasyon sa sarili mo. Kapag umabot ka na sa edad na 70, ilang dekada mo nang pinagdaanan ng pag-aaral, paglago at pagbabago. Mas kilala mo ang sarili mo kaysa kahit kanino. At sa pag-unawang iyon, may dumarating na kamangha-manghang realisasyon. Sapat ka na. Sa halos buong buhay natin, tinuruan tayong humanap ng pakikisama sa labas ng ating sarili. Sinasabi sa atin na ang pagiging sosyal ang susi sa kaligayahan, na ang kalungkutan ay dapat katakutan. Pero may malaking pagkakaiba sa pagitan ng pagiging mag-isa at pagiging malungkot. Ang ilan sa pinakamasayang tao sa kanilang huling taon ay yaong mga natutong tanggapin ang solitude, hindi bilang pag-iisa, kundi bilang oportunidad para sa pagtuklas sa sarili, pagmumuni-muni at kapayapaan. Halimbawa, si Eleanor. 76 na taong gulang na siya at dati naniniwala siyang kailangan niyang palibutan ang sarili ng mga tao para maging masaya.
Lagi siyang may plano, laging nagche-check-in sa mga kaibigan, puno ang kanyang araw ng mga gawain. Pero paglipas ng panahon, napansin niya ang isang bagay. Kahit socially active siya, madalas siyang nakakaramdam ng pagod imbes na saya. Napagtanto niya na marami sa kanyang mga pagkakaibigan ay base lamang sa nakagawian, hindi sa tunay na koneksyon. At mas masaklap, napansin niyang palagi siyang nag-a-adjust para lang makiayon sa mga usapan, para sumabay sa social expectations, para hindi ma-feel na naiiwan. Isang araw, tumigil siya. Nagpasya siyang tratuhin ang sarili niya tulad ng isang matalik na kaibigan, gawin ang mga bagay na gusto niya, pakinggan ang sariling mga saloobin, at masiyahan sa kanyang sariling kumpanya. Naglakad siya ng malayo nang walang pangangailangang tawagan ng sinuman. Pumunta siya sa mga kafe na may dalang libro sa halip na makipag-small talk. Ginugol niya ang tahimik na mga gabi sa pagmumuni-muni sa kanyang buhay sa halip na mag-alala sa pagpapanatili ng mga pagkakaibigan dahil sa obligasyon. At sa kanyang pagkamangha, mas magaan, mas masaya at mas payapa ang kanyang pakiramdam kaysa sa nakaraang mga taon. Iyon ang hindi napagtanto ng marami. Ang tunay na pakikisama ay hindi tungkol sa dami ng tao sa paligid mo. Ito ay tungkol sa kung gaano ka komportable sa sarili mo. Kapag tumigil ka sa pag-asa sa iba para sa aliwan, validasyon o kausap, magkakaroon ka ng kalayaang hindi nararanasan ng karamihan. Hindi mo na kailangan ng mga panlabas na distractions para mapuno ang iyong oras. Ikaw na mismo ang magiging pinagmumulan ng iyong kasiyahan, karunungan at kaganapan. At ang ganda nito, kapag tunay mong nasiyahan sa iyong sariling kumpanya, natural na mag-a-attract ka ng mga relasyong walang pilitan. Sa halip na habulin ang mga pagkakaibigan dahil sa kalungkutan, mapapansin mong darating na lang ang tamang mga tao sa buhay mo. Mga taong iginagalang ang iyong espasyo, nakauunawa sa iyong mga halaga, at nagdadala ng kapayapaan sa halip na pressure. Kaya kung nag-aalala ka na baka mag-iwan ng kalungkutan ang pagbitaw sa mga pagkakaibigan, tandaan mo ito. Ang pinakamabuting kasama mo ay nasa iyo na. At kapag tinanggap mo yon, mapagtanto mong hindi ka naman talaga nag-iisa. Pang-anim, ang pagpapaalam ay nagbubukas ng pinto sa mas masaya at makabuluhang buhay. Isa sa pinakamakapangyarihang bagay na magagawa mo pagkatapos ng 70 taon ay ang magpahinga. Iwanan ang pressure na panatilihin ang mga pagkakaibigang hindi na nagdudulot ng kasiyahan. Bitawan ang ideya na ang iyong social circle ang nagtatakda ng iyong halaga.
Iwanan ang paniniwalang ang pagiging mag-isa ay katumbas ng kalungkutan. Dahil sa sandaling bitawan mo ang mga ekspektasyong ito, bubuksan mo ang pinto sa isang buhay na mas simple, malaya at puno ng kaganapan. Maraming tao ang kumakapit sa mga pagkakaibigan dahil sa kinaugalian, kahit na ang mga relasyong ito ay wala nang nagagawang mabuti sa kanilang buhay. Dumadalo sila sa mga pagtitipong hindi naman nila gusto, sumasagot sa mga tawag dahil sa obligasyon at nagpapanatili ng itsura dahil lang ito ang palagi nilang ginagawa. Pero paano kung hindi mo na kailangang gawin ang mga iyon? Paano kung binigyan mo ang sarili mo ng permisyong bitawan ang mga pagkakaibigang pakiramdam mo ay trabaho at sa halip ay ituon ang pansin sa mga bagay na tunay na nagpapasaya sa iyo? Isipin mo si James, isang lalaki sa kanyang late 72 taong na dating naniniwalang ang pagiging socially active ang susi sa maayos na pagtanda. Sinikap niyang makipag-ugnayan sa mga dating kaibigan, kahit na ang mga pagkakaibigang yon ay naging malayo na o mababaw. Pinuno niya ang kanyang mga araw ng mga social obligation, iniisip na ang pagiging abala ay katumbas ng kasiyahan. Pero isang araw, napagtanto niya ang isang bagay, hindi niya ito tinatamasa. Paulit-ulit na ang mga usapan, parang routine na ang mga pagtitipon at sa kaloob-looban niya, mas nararamdaman niya ang pagod kaysa koneksyon. Kaya nagdesisyon siya. Tumigil siya sa pagpilit sa mga pagkakaibigang wala ng saysay. Sa halip, sinimulan niyang unahin ang mga bagay na tunay na mahalaga sa kanya. Mas maraming oras ang ginugol niya sa labas, inalagaan ang kanyang kalusugan, nag-aral ng mga bagong bagay, at tinanggap ang kalayaang dulot ng hindi pagtugon sa mga ekspektasyon ng iba. At sa paggawa nito, natuklasan niya ang isang kamangha-manghang bagay. Mas magaan, mas masaya, at mas payapa ang kanyang pakiramdam kaysa dati. Iyon ang maganda sa pagpapaalam. Hindi ibig sabihin nito na isasara mo ang sarili mo sa mundo. Ibig sabihin nito, naglilikha ka ng espasyo para sa mga bagay na tunay na nagpapasaya sa iyo. Ibig sabihin nito, napagtanto mo na ang iyong kaligayahan ay hindi nakadepende sa dami ng tao sa paligid mo, kundi sa kung gaano ka kaayon sa buhay na talagang gusto mong mamuhay. At ito ang mangyayari kapag tinanggap mo ang mindset na ito. Titigil ka sa pag-aalala kung sino ang nasa buhay mo at magtutuon ka sa mga bagay na nagdudulot sa iyo ng kasiyahan.
Mas mapapahalagahan mo ang maliliit na bagay, ang paggising sa isang tahimik na umaga, ang pag-enjoy sa isang hobby ng walang istorbo, ang pagiging payapa sa sarili mong mga iniisip. Mapagtanto mo na ang kaganapan ay hindi nagmumula sa pagpapanatili ng mga pagkakaibigan dahil sa obligasyon, kundi sa pamumuhay sa paraang natural at makabuluhan para sa iyo. Kaya kung naramdaman mo na dapat kang gumawa ng higit pa para mapanatili ang mga pagkakaibigan, tanungin mo ang sarili mo, ito ba ay talagang nagdaragdag sa aking kaligayahan o kumakapit lang ako dahil sa kinaugalian? Dahil sa sandaling bigyan mo ang sarili mo ng permisyong magpahinga, matutuklasan mo na ang buhay ay nagiging mas simple, magaan, at puno ng kasiyahan sa mga paraang hindi mo inaasahan. Kung patuloy mong pinapanood ang video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga insight na ito, mangyaring mag-comment ng numero 6 sa ibaba para ipaalam mo na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makalikha ng magagandang content para sa iyo. Pangwakas na pag-iisip. Habang tinatapos natin ang video na ito, maglaan ka ng sandali para pag-isipan ang ating tinalakay. Ang ideya na hindi mo na kailangan ng mga kaibigan pagkatapos ng 70 ay hindi tungkol sa pag-iisa, kundi tungkol sa kalayaan. Tungkol ito sa pagpapaalam sa mga hindi na kailangang obligasyon, sa pagpili ng kapayapaan kaysa pressure, at sa pagtanggap sa buhay na talagang gusto mong mamuhay. Sa puntong ito, nakita mo na kung paanong ang pag-alis sa mga pagkakaibigang hindi na nakakatulong sa iyo ay maaaring magdulot ng higit na kasiyahan, oras at kaganapan kaysa sa inaasahan mo. Ano ang pinakatumatak sa iyo? Alin sa mga dahilang ito ang pinaka nakaresonate sa iyo? Baka nagsimula ka ng magpahinga sa mga pagkakaibigang pakiramdam mo ay mas trabaho kaysa ligaya. Baka napansin mo kung gaano ka kasaya kapag binibigyan mo ang sarili mo ng pagkakataong mag-isa. O baka binigyan ka ng video na ito ng bagong pananaw kung bakit okay lang na unahin ang sarili mo. Gusto naming marinig ang iyong mga saloobin. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong mga iniisip, kaya huwag magatubiling ibahagi ang mga ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nasiyahan ka sa video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makalikha ng magagandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita ka sa susunod na video.